Ating susuriin ngayon ang isang viral na teorya tungkol ito sa isang hidden instinct na sinasabing meron daw ang mga kababaihan. Titingnan natin ang isang video na nag-uugnay sa kontrobersyal na ideyang ito sa kilalang psychologist na si Carl Jung. So eto yung tanong na binabato sa atin ng teoryang to. Posible ba na merong isang instinct, isang instinct sa mga kababaihan na mas malakas pa raw kaysa sa mismong pag-ibig? Grabe, no? Isipin mo, isang instinct na kaya kang itulak na iwanan ang lahat, as in lahat, pamilya, anak, buong buhay mo sa loob lang ng ilang araw. Posible ba yon? At ang matindi pa, iginigiit ng source na ang teoryang ito ay galing mismo kay Carl Jung. Sinasabi nilang ito raw ang best-kept secret tungkol sa kalikasan ng mga babae. Kaya ano nga ba itong sinasabing instinct na to? Halika't alamin natin. Okay, unang bahagi, The Ancient Survival Program. Ano ba talaga itong instinct na to? Ayon sa pinagkuhanan nating video, ito raw ay isang biological program na tumatakbo sa ilalim ng ating isip. Kumbaga, nasa subconscious, hindi natin namamalayan. At ang layunin daw nito, sobrang linaw. Hindi ito tungkol sa personal na kaligayahan o kung compatible ba kayo sa isa't isa. Hindi. Ito ay isang sinaunang drive na iisa lang ang focus, ang mahanap ang pinakamatibay na genetic material. Para saan? Para masigurado ang pagpapatulong ng lahi. At dito na nga raw nagkakabangga, ano, yung modernong isip natin versus itong sinaunang program na to. Kasi kung iisipin mo, yung rational part ng utak natin, ano bang hinahanap niyan? Stability, kindness, di ba? Pero itong instinct na to, ibang tinitingnan. Lihim daw itong naaakit sa, well, sa lakas, sa pagiging dominante at minsan kahit sa panganib. Dito na tayo sa pinakakrusyal na bahagi ng argumento. Paano nga ba nagte-take over ang instinct na ito? Inilalarawan ito ng source hindi bilang isang conscious na desisyon, kundi isang biological hijacking. Parang may nag-hijack sa sistema mo. Sinasabi sa video na may proseso raw ito, isang mabilis na chain reaction. Nagsisimula lahat sa isang trigger, isang tao o sitwasyon. Tapos magpapakawala ito ng isang chemical storm sa utak mo. Dahil dito, parang napipigil yung rational brain. At kapag nangyari yon, ayun na, ang primal instinct na ang nagkokontrol. Para mas maintindihan natin yung pagkakaiba, ikinumpara ng source ang instinct na ito sa pag-ibig. Ang pag-ibig daw parang isang mabagal na apoy, dahan-dahang nabubuo, based sa tiwala at sa panahong pinagsamahan ninyo.
Samantalang itong instinct na ito, ayon sa kanila, isa raw kidlat. Biglaan, sobrang lakas. Isang puwersa na hindi nagpapaalam at hindi mo raw basta-basta mapipigilan.
Yung chemical storm na sinasabi nila, ito raw yon. Isang cocktail ng dopamine, norepinephrine at adrenaline. Napakalakas daw ng epekto nito na lahat ng logical na argumento parang wala ng saysay. Yung simpleng attraction biglang nagiging usapin na ng survival.
Ikatlong bahagi na tayo. Ano na ngayon ang epekto nitong biological override? Sabi sa source, hindi lang ito basta pagbabago ng nararamdaman eh. Ito ay pagbabago mismo ng buong realidad mo.
Ang tawag daw dito sa video ay emotional reframing. Dito talaga kitang-kita yung pagbabago. Pansinin nyo ha, yung dating maliit na flaw lang ng partner mo na kaya mong palampasin bigla, nagiging isang unbearable proof of weakness. Grabe, yung tahanan nyo na dati ay safe space parang nagiging kulungan na. Basically, lahat ng nasa paligid mo binabago ng utak mo para lang ma-justify yung bago at malakas na attraction na to.
Pero alam niyo kung ano ang pinakakakaiba? Kung paano daw ito nararamdaman ng taong nakakaranas nito. Sabi ng source, hindi raw ito parang nawawalan ka ng kontrol. Ang pakiramdam daw nito ay isang sandali ng kalinawan, isang awakening, para bang sa wakas, tumigil ka na sa pagsisinungaling sa sarili mo.
So, ano ang huling mensahe? Pagkatapos ipaliwanag ang lahat ng ito, ano ang gustong iparating ng source sa mga manonood?
Sobrang linaw ng konklusyon ng video. Ang punto raw ng pag-unawa sa puwersang ito ay hindi para sisihin o subukang kontrolin ang kapareha. Sa halip, ito raw ay isang paanyaya tungo sa self-mastery.
At nagtatapos ang video sa isang mensahe ng radical na pag-asa sa sarili. Sinasabi rito na ang tunay na kalayaan ay hindi sa pagkontrol ng mga bagay sa labas. Matatagpuan daw ito sa pagmaster ng sarili mong isipan, ang nag-iisang kaharian na tunay mong mapaghaharian.
Sa huli, iniiwan tayo ng teoryang ito na may isang napakahalagang tanong. Ang ganitong kwento ba ay isang tapat na paglalarawan ng isang biological blueprint o isa lang itong mapanganib na justification para bigyang katwiran ang mga komplikadong desisyon na ginagawa ng tao? Iyan ang tanong na kailangan nating pag-isipan.